Hello guys, magandang tanghali. Nag-overtime tayo ngayon kasi nagbili tayo ng bigas na bigas. Karon ra nakauli ang pobreng vlogger. Ayan. So what's up guys? Umabot tayo ng 12 noon. Nag-overtime tayo ng 2 oras, no? Kay tungod naipalitunon bugas. May gani karon mga kaaba, ang bugas 50 na lang, hapit na gid mo abot og 20. Akong asawa, pustahan na gid siya god. Ingon siya sa kuha, kani mo gini mo daog kay 20 kilo ang bugas. Aw, midaog yun ang 20 ang kilo ang bugas. Karon kaluyan sa Ginoo gid in taon, 50 na lang. Ni us-us og gamay. Dating 60, karon 50 na lang. Aw, hapit na gid moabot ang 20. Hulat-hulata na lang ninyo. <laughs> Kaluoy oy. Huh. Kaluoy in town sa pobreng vlogger oy. Naningkamot gid in town. Ayan. Kaluoy. Imbis ang alas 10 niabot og alas 12. Kay tungod kay kuan ba? Nay palitag 6 ka kilong bugas.
Alam mo na nagsasalita din siya.
6 ka kilong bugas mo na nga ay.
Parang bunganga mo nga yan.
Ah. Ayan oh. Bihis muna tayo, bihis.
Oh, ba't wala kaya akong luto? Magbibihis ka dyan.
Ha?
Hubad yan dyan harap ng ano, parang tanga. Ba't ka nagkakaharap ka dyan? Kahapon pa kita tinitingnan ha. Kahit nakahubad ka na wala ka ng damit, andyan ka pa din ng hubad. Parang
<laughs> Huh, doble na pud ang jacket sa intaw sa public vlogger kay dito man ta sa Cavite gabi nag-ikot-ikot. Luya ga tigtuyo ko sa Cavite ay. Tigtug na ba?
parang tanga dyan, batuin.
<laughs>
Pwede ka gumawa din ng ice cream. Gamit lang yan. Ice cream. Pag wala ka ice cream, pwede lagyan ng ice cream.
Humarap ka doon, makikita mo Anuhan kita. Nakapunta pa ganyan eh. Hubad ko dyan sa harap ng ano.
Sa vlogger, hubad din na siya.
Yo!
2,000 ang kita ko.
Nanginginig ka ba ang katawan ko?
Gusto ko ito, makawa, makita ko yan ha, hindi yung may mga bawas-bawasan na sinasabi mo ha. Ganyan ka pa naman.
Parang totoo yung strawberry.
Ganito kita ko ni. Sa pagtingin, oh, akala ko ba ano, ano pala ano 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 pala ano.
Bakit? Meron pa Yes?
Sabi tao.
Bakit? Hindi ko alam. Parang totoo lang. Napaginipan mo?
Ah, ang washing, ugma na pod.
Wala. Nag-kiss sa'yo? Napaginipan ko
Kaluyan in taon. Maluwi in taon ko sa kuha in taon.
Uy, ito nga!
Kaya nga, ang washing, ugma na pod. Ngayon Lunes, manlaban na ako.
Hindi na. Bukas lagi talaga yan. Maluwi in taon ta karon.
Pasuntok ko ako dito sa harap ko.
<laughs>
Ano? Uy!
Ayan oh, mga pobreng vlogger.
Dapat andyan yung ganyan yung pula.
Nagpalit na tayo ng sinina.
Ganyan din yung pula.
Grabe ay.
Yung blue na sa akin na.
Whew.
Ay, hindi. Oo nga.
Niabot kitag alas 12. Kay tungod ba sa pagpaningkamot in taon sa pobreng vlogger.
Ikaw, sa bahay.
Endos.
Hindi, matawa ka dyan. Vlogger ka pala eh.
Ay.
Endos. Endos.
Kiday.
Bubbles, bubbles, bubbles.
Painit ako ng tubig ni.
Pag-init ko dyan, vlogger ka, di ba?
<laughs> Painit ako ng tubig ni.
Hmm. Pag vlogger, sa'yo yung kilos.
Ang vlogger, vlogger lang.
Kahit sa harap ng tao eh.
Salita lang yan.
Vlogger. Vlogger, natanga pa sa Senado.
Mahal ko, birthday pala ni Mama sa Martes.
Oh.
Padala tayo ng kwarta sa Kalibura. Ayan, padala. Happy birthday, Mama. Happy birthday.
Buti naalala mo birthday ng mama mo.
Oh, akala ko April pa eh.
Lagi ka pa namang April.
Kala <laughs> Kala ko April eh.
Baka ampun ka talaga.
March pala.
Baka ampun ka talaga.
<laughs> Happy birthday, Mama.
Lagi kang April eh.
I miss you. I love you so much. Ay. Oh. Kanira kita kung ma-share ninyo mga ka-idol, no? Kaba,
Sana all idol.
Birthday?
ka-support. Ha? Thank you so much sa walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel and Facebook page.
Ang ganda na sila. Te, ngayon ko lang nalaman, si Karylle pala, ano siya,
Thank you so much.
Si Bililong.
Please follow and share and like and subscribe sa YouTube. Thank you, thank you.